Ito guys, oh. Papakitaan ko kayo kung paano ang mga tricks niyan. Papalabasan natin yan ng walang dahilan.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sisipin lang natin yung kalan. Tapos sabay patong siya dyan. Ayun na, ayun na. Ayun na, lumabas na.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Ayun na. Yung kitams. Kitams yun guys. Ang bilis lang oh. Basic. Oh.